Ano yung tornilyo ng crossjoin namin ito? Putol ang ulo. Pakita.
Ito mga kaboy-boy.
Putol.
Naputol.
Wala kami reserba.
Wala kaming reserba guys. Putol mga kaboy-boy. Ang ating ano.
Ayusin kaya to. Diskarte nito.
Asa nga na eh.
No.
Mas matagak ni karon ata. Iposta muna to.
So, boy, anong nangyari? Yan. Wala nang tornilyo yung isa. Kaya nilagyan ko lang ng hose yung ano kasi pag nylon lang na walang hose, talagang putol na putol. Ano, nabali yung ulo. Okay.
Ito yung kaboy-boy oh. Yan oh.
Ah, pare.
Wala na siyang ulo.
Pare dito sa uli pare.
Wait lang. Ako'y ibang step back.
Padawi na sila ng padawi. Kami nandito pa kami sa ano.
Padawi sila padawi, kami paayos ng paayos.
Guys pa kami, palpakins. Dalahins kami, nadalihins.
Yun mga kaboy-boy, gitalian niya po.
No choice pag ditalian mga kaboy-boy. Ah. Huwag mong apakinin.
Huwag mong apakanin, baka yan magtakbuhin. Eh, ilang piraso pala ang huli namin.
No choice talaga.
Eh, bumigay na yung tornilyo. Kaya naman naman. Sila nagkasiraan ang makina, naghabol-habol. Kami dito, inayos na ang crossjoin. Kaya nasira ng ulo-ulo.
Anong klase, ba't naputol?
Kulang siguro. Local ang tornilyo yan, pre.
Wala kasi, lahat kasi dito sa atin sa Pilipinas.
Ha! Aray ko. Pati tornilyo ng ulo namin mga kaboy-boy, sira na. Kaya magkanon, hilaw. <laughs>
Nabali lang daw ang tornilyo. Ano na sinabi? <laughs>
Bali lang tornilyo, ano nang sinasabi?
Local kasi mga tornilyo nyo.
Local ang tornilyo statan. Pagawa kayo ng sarili ninyong paggawa ng tornilyo. Tingga lang siguro yun, no? Tingga.
Kaiwan pa pre.
Nabali mo yung ulo.
Nabali ang ulo.
Bali ang ulo. Dalawang pahayan, pre. Dalawa.
Kabag din eh.
Isa lang yan.
Sampaan lang to pre. Kabag ang ihapon eh.
Lagyan na ng stick glue.
Siyos no.
Sus glue para magdikit. Ay, kainaman.
Oh, mga kaboy-boy, discarding malupit lang talaga to.
Sige. Habol lang kayo dyan. Hintayin niyo pagbabalik namin.
Palpakin gitu eh.
Ang itong lumbagan ni namin, hag malasugan na nagsamay. Atay, pagkadakuha pa naman sa gulyasan.
Tuluan pa naman daw. Tuluan duhaan. Tuluan no?
Tuluan to. Tako. Magani, wa ka tangkas sa taga. Gamay lang bago mo tangkas. Ay hatagid siya.
Sudan gid siya.
Ipasudan gid siya.
Pila ka na imong kuha?
Pangunom tong may panit. Itong gisamay.
Ibig sabihin atong kuha na sa mga ano na. Mga 11 ka buok.
Oh, unsi na.
Ay, wala. Pulo na si kabok na.
Ah, pulo, umbot, pulo, guro.
Bahala siya.
Para na siya, nya.
Oh, nalula na ako mga kaboy-boy.
<laughs> Pagkain sundang.
Kita ta sundang.
Ganun pala pagkambyan, ano?
Para makakauwi ito ng maaga mga kaboy-boy ah. Lulugiin niya ang 3,000 ko ah. Plastic.
Ato, kamay gayon. Ta. Yan na, sinisilip-silip niya na mga kaboy-boy. Ano ang...
Ang hirap pag-align dito sa ano, talaga namang. Okay. Okay.
<laughs>
Okay.
Hindi nylon.
Ano, higitan yan. Baka magkabag na naman. Luwag na pati ang tornilyo. Baka pati tornilyo, balik na. Yari tayo nito. Asa, tuwaga.
Ata, mikos-mikos.
Agoy! Daan pala ko, balik sa tornilyo. Agoy! Ano?
Mikos-mikos kita anak karon.
Ano?
Aray ko.
Aray ko. Aray ko, pati tornilyo. Bumalik na. Woo! Wala sagit.
May balat siguro sa lubot, pre.
Pre?
May balat siguro ko sa lubot.
Galing, ubang ka lang sa kuha, wala.
<laughs> Aray ko.
Aray ko, sumama ka lang sa akin.
Naloko na mga kaboy-boy. Sumama lang ako sa ating idol ay puro na bali ang mga tornilyo. Sira na ang tornilyo. May balat siguro ako sa lubot nito, pre koy.
Lost thread na yan pare ko.
Lustri na. Sa katagalan na siguro, no?
Oh, bilog siya.
Wala na. Bilog. Ay, mayroon pa rin dyan yung si stopper. May lagmakas siya na, pre koy.
Pares na siya.
Bumilog na yung isang tornilyo, mga kaboy-boy.
Masakit.
Ah, mo lang yung ibalin sa stopper.
Aray ko. Huy. Sumikos talaga ito ngayon. Shit. Yari. Bali may tornilyo dito. Bali lang. Ito yung tornilyo. Pa yung mga loob dire. Yeah.
Okay.
Pre.
Po.
Ay, loob to nga to sa styrofoam pre. Kuta pre.
Atay.
Sige, play na, i-play na. So, yan mga kaboyboy, hanggang dito lang. Hanggang dito lang mga kaboyboy. I-play na.